Hi guys, anong tawag sa inyo ng ano to, niluluto na to? Ayan. Ah, anong tawag sa inyo? Lagyan ko ng bagoong. Inihaw ko yung isda. Pero, hindi yan bangus guys. Ang nilagay ko, sibas, para maiba naman. Kasi ang mahal-mahal ng sibas dito sa, ay ng, ang mahal-mahal ng bangus dito sa Qatar. So, ang nilagay ko is sibas, bamboo shoot. Inihaw ko yung si, ang sibas, bamboo shoot. Tapos walang saluyot, tsaka ano, alukbate. So, nilagay ko, um, nakalimutan ko, jerjer ata tawag doon. Yung dahon ng ano, dahon ng, ng, anong tawag ba yun? Yung dahon ng, hi guys, nagluto tayo ng, oops, ano bang tawag sa inyo nito guys? So, sa ito is, uh, kasi mahal lang ano dito sa Qatar, mahal lang bangus, medyo mahal. So, ang ginamit ko is yung sibas, kasi medyo mas konti yung tinik. Siyempre. Tapos, inihaw ko siya. Tapos, um, bamboo shoot or ubod ng uh, kawayan. Nilagyan ko ng bagoong. Tapos, uh, kasi walang saluyot, so nilagyan ko siya ng um, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Sandali. Guys, anong tawag sa inyo yan? Alam ko dahon ng ano to eh, ng labanos ata. Oh, yan oh. Parang mukha siyang jirjer na tawag. Ayan. Oh, ayan oh. Yan yung buo niya. Oh, punit na oh. So, yan nga guys. So, ayan. Kukuluin lang natin sandali pa. Ayan. Konti pang kulo. Palalasahin lang natin yung isda. Yung smoky ano niya. Smoky taste nung ano. Tapos ilalagay na natin. Ayan. Ilalagay na natin yung dahon. So ayan, lalagay ko na yung dahon. Pasensya na guys, ganito talaga ako magluto naka-gloves kasi na, may allergy ako sa fish actually. Pero syempre kailangan pa rin natin kumain ng fish. Inom na lang ng gamot. <laughs> So ayan. Tapos tatakpan lang natin sandali. Sandali lang yun.